So, itong dalawa yung gagamitin natin. Yo, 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 what is up sa mga taong nandyan? Back in in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. So, bali may agenda tayo ngayon. Meron tayong produkto. So, meron tayong gagamitin para sa sapatos. Na sabi ko dun sa vlog ko, dun sa ukay-ukay, na yellowish yung sapatos ko. Ito yung sapatos na yun, yellowish. So, meron tayong gagamitin na dalawa. Titingnan natin kung sino yung effective dun sa dalawang yon na napili ko na pampatanggal ng yellowish. So, bale itong una, itong Hortaleza twelve percent na nabili ko sa H B C. Mamaya ay gagawa, gagawin natin yung isa ah, dahil dito nyo lang makikita sa bahay-bahay nyo yun. Lalagyan mo lang ng toothpaste, baking soda, tapos Zonrox. Yun yung isa natin gagamitin para matanggal tong yellowish dito sa sapatos ko. At matagal ko na rin tong problema, itong yellowish, dahil hindi ko siya nasusuot. Yun, so napakita ko na yung sapatos at yan, yung sapatos na yan. So, yung isa naman na gagawin nating pampaputi ng sapatos. So, itong toothpaste, itong Zonrox, yan, at baking soda. Ito yung baking soda namin. So, yun lang yung tatlo na kailangan ko para dun sa isang papaputi ng sole, yung yellowish. Ipapakita ko sa inyo kung paano yung, paano gagawin yung isang pampatanggal ng yellowish. So, yun, start na tayo. So, lalagay ko dito. Tapos, kukuha tayo ng brush. At paghahaluin natin yung tatlong to. Itong baking soda, Zonrox, tapos toothpaste.
Yan, so gawin na natin yung i-apply na natin sa sapatos. So itong dalawa yung gagamitin natin para sa sapatos natin. Ito homemade. Ito nabili ko sa H B C, Hortaleza. Yan. Titignan natin kung sino ba talaga yung effective dyan sa dalawa. Tulong ko na rin sa inyo to kung paano magtanggal ng yellowish ng sapatos. At sana matulungan ko kayo. At ito na. So doon ta- doon tayo sa labas. At papakita ko yung kailangan na gagamitin para matanggal yung yellowish. So, yun. Peace. So guys, ito na yung gagamitin natin. Una, itong brush. Tapos itong plastic. Hindi ko alam kung anong tawag dito. So, ayan yung ginagamit. Pambalot dun sa sapatos. Bago i-apply itong Hortaleza. Yan. Tapos itong homemade naman na ginawa natin. Tapos, last naman itong sapatos. Yan. Itong sapatos. Dito mo i-apply. Dito, yan. Dito mo i-apply yung mga kung saan may yellowish. Yo! Dito ko na gagawin yung pagtatanggal ng yellowish. So, bali itong isa, yan, isang sapatos. Ito, itong kanan, itong Hortaleza. Itong kanan, yan. Ito naman kaliwa, ito yung gagamitin natin para dito. Para, uy, para i-compare natin kung sino ba yung mas effective o sino ba yung kayang paputiin itong yellowish na sapatos. Para maintindihan nyo, mamaya ipapakita ko kung ano yung resulta nung sapatos, kung napaputi ba nitong dalawa yung sapatos ko. So disclaimer lang, hindi po ako shoe expert. Pero yun, na, napapanood ko lang sa YouTube din yung mga ginagawa nilang papaputi ng mga sapatos. Kaya meron akong idea para mapaputi yung sapatos na to. Umpisa na natin tong pagpaputi. So tara, samahan niyo ako.
So, yun na nga guys. Nilagay na natin yung sapatos natin dun sa, sa arawan. At mamaya kukunin na lang natin, papaarawan natin na ng ilang oras. Siguro mga three hours, four hours, ganun. Kukunin na natin. So, yun, babalitaan ko na lang kayo mamaya at kukunin na natin yun mamaya. So, yun, tara. Boom! So, nagbabalik ulit tayo at nakaligo na rin ako. At andun pa rin yung sapatos na pinaarawan natin dun sa taas. Ngayon ay kukunin na natin. At babanlawan ko na lang, di ko na ipapakita sa inyo. Baka mahaba na kasi yung video. So yun na nga, uh, lilinisin ko na lang tong mga sapatos at ipapakita ko na sa inyo kung sino yung napaputi yung sapatos ko at i-review ko sa inyo. So yun, babalitaan ko na lang kayo. One, two, three. Boom! So nandito na tayo sa labas at yan, nag-cap ulit ako kasi napakapangit ng buhok ko. At ayan na, ito na yung Sapatos, nalinis ko na. At kung makikita nyo, hindi nyo makikita yung yellowish sa dalawang yan. Merong isang nanalo. Medyo, although isang beses ko lang siyang nilagyan, pero makikita mo na yung difference nung isa. Papakita ko sa inyo, i-low bright ko lang tong camera kasi hindi niya makita kung sino yung panalo. So ayan na nga guys. Ito yung Hortaleza. Ito yung homemade natin. So kung mapapansin nyo, kung mapapansin nyo to, medyo yellowish pa rin. Yan, yan, ito. Ayan o, yellowish pa rin. So hindi niya, medyo yellowish pa rin, hindi niya napaputi. At dito din, yellowish din. Yan, yan, yan. Kung, ano. Tapos dito naman sa Hortaleza, kung pagpapantayin nyo, medyo yellowish to. Yan. Kaysa dito sa Hortaleza, isang beses pa lang, yan o, puting-puti na agad o. Puti na agad dito, tapos yun o. Yan. Pag, pagkukumparahin nyo, yan. Mukhang yellowish to. Yan. Tapos yan. Yan. Medyo yellowish pa ng onte. So dito, dito mo makikita yung pagka-yellowish pag pinagtabi. Yan. Yan, puti to. Tapos medyo yellowish yan na yan. Yellowish yung dito nyo. Tapos dito sa Hortaleza, yan, wala. Wala gaano. So, yan. Yan yung review ko. So, yun na nga guys. Yun yung dalawang pampatanggal ng yellowish. Pero, yung Hortaleza talaga yung pinaka, pinaka natanggal yung yellowish ng aking, ng aking sapatos. Although, hindi naman siya gaanong napuputi. Pero pag, pag nilagyan mo siya ulit, siguro puputi at puputi rin yan pag nilagyan mo ulit. Tapos dito naman, yellow, yellowish pa rin siya. Di, ga, di, di, di kasi gaanong kita sa camera eh. So, pero yellowish siyang onti dito. Hindi katulad ng sa Hortaleza, yun talaga, napaputi niya. Yun yung review ko. At para sa akin, Hortaleza yung nanalo na pampaputi. Yung best pwedeng magpaputi ng sapatos. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Uh, leave a thumbs like, share and subscribe mo na yan para may bilang ka na. At maraming salamat sa two hundred eight na nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa inyo. At sana madagdagan pa rin kayo. At yun, marami pa tayong vlog at video na i-upload. So, dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Peace.